Malapit na ako mag-harvest ng ano, luya. Ayan guys. Laki ng mga ano niya, no? Ay, ayan, oh. Tapos ito naman, oh. Laki ng mga ano niya. Mayroon din dito. Diyan, hindi pa yan pwede. Ito guys, oh. Guys, may tanim din kami. Ako na, ano, achal. Bell pepper, ayan. Meron din dito. Meron din kaming kamatis. Ayan, sana maano siya. Mga tanim-tanim namin, guys. Ano? Ay, naku, ang dilim. Wala na ang ano ko. Ngayong kinangkong, paano na siya. Papalitan na siya. Antay ko lang ano, magkalaman siya. Magkaunod. Pero ang kalabo talaga. Ano na kayong kalabo? Mataba. Yung kangkong ko, guys, binago ko na siya. Ayan. Buhay na. Siguro mga next week or second week, pwede na siya. Pwede na siya kuhaan ng dahon para malagay sa sinigang. <laughs> Kuya, <laughs> paapol na yung mukha mo, Koys. Pulang-pula na. Oh. Kasi, ano kasi ngayon eh. Dito kami sa terrace. Ayan. Sunset na yan. Guys, dagat pala yan dyan, oh, guys. Oh. Sa tapat namin ng bahay, dagat yan. Kuya! Adi, tingin sa camera, day. Andil.